Itong masarap panoorin pag nagpapakain, ganyan. Ganyan daw dapat. Oh. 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 Ay. Ayan mga ka-farmer sa magandang buhay. Kawawa yung mga kalapati ko. Ayan, kahapon, after po ng busy namin dun sa ano, may inatinan akong meeting na importante. Nag-message ako kay Bebe, 3 o'clock. Sige, Bebe, pasuyo kay Kongkong kako. Eh, na-read niya po, late na. So, hindi na napakain. So, ngayong umaga, ayun, unang-unang ginawa natin, 8 o'clock na din, ano. <laughs> Nakauwi kasi ako nung oras na. So, ayun, eh, <clears throat> grabing uhaw. Okay lang yan, parang finasting mo. Pati yung mga inakay natin. So ito okay na, ang ganda na po ng ating ano, se-set upan ko yan mamaya ng itlog na. Oh, hindi pa kinukuha ng aking kaibigan. Sabi niya, kahapon ng umaga. So, wala, hindi na naman po na ano. Tapos meron dito tayong ibibigay kay Brother Jay. Tamang-tama, pampalipad-lipad niya din lang. Yung mga walang nakalimutan ko pong singsingan. Ang gaganda pa naman nito. So ayan, ibibigay natin sa kanya yan. Sabi niya pang ano lang, para may lumilipad-lipad lang. Meron daw po siyang pinagawang pigeon loft doon. So, ayun. Eto. Tapos meron pang dalawa doon sa kabila. Yung mga ginagamot natin, mga okay na. Konting ano na lang, recover na sila, oh. Recovered na. So, yan, yung mga isasama natin sa ating ano. Pero ito yung sabi ko sa inyo na maganong ano, yung pakpak, ang ganda pa naman na ito. Wala, hanggang ngayon, maano pa din, maga pa rin yung kanyang ano. Tayo na lang natin. So, yan, uhaw, uhaw na uhaw. Yung kabila pa, hindi pa napapakain. Bala kung konti lang ang ipakain. <laughs> Ito yung mga flyers, oh. Nagwawala. Tapos, ito, ready na yung ating, ano, mga farmer, oh. Pwede ko na nga sila actually ilipat dito, eh. Maglipat na kaya ako? Oh. Pwede ko na silang parondahin dito. Sasara lang muna natin yan. Dito na lang muna sila. Para pag nagtatrabaho doon, pwede naman, ano. Kulong na muna natin sila dito. 'Di ba? Alam, magbabalikan din doon yan, eh. Tingnan natin. Sana maging effective ito, no? Mas maganda na po siya kasi, ayan. Oh, pag ano nila doon, landing, bababa sila dito. Tapos ito, mayroon po tayong ano, oh, sa pang ano, pang Ah, pininturahan, dumikit. Nai-slide ito eh. <laughs> Hindi ko bagong pintura, dumikit. So nai-slide, lalagay mo yung ibon dyan para masanay po sa trapdoor. So once na nasanay na sila dito, labas pa, pasok mo dyan, alam na nila kung dito papasok. Mabilis na lang pong matrain na kung galing sila dito, alam nilang papasok sila dyan. So connected na yun ano. Ganun po ang gagawin natin. Ganda na. O, nalinis ng ulan. <laughs> Magkakaskas tayo ngayon. Habang oras, pero ewan ko si Bebe, niyayaya ko siyang mag-adventure dahil pabisi na po kami. Siyempre kailangan din natin mag ano ng vlog, although ayun, maraming marami pong salamat sa mga pumupunta. Ayan, sa mga pumupunta po na pumunta at yung iba pumupunta dahil bumabalik po sila after a week, ano. So, good thing doon po sa aming kainan, masingit ko lang sa aming maliit na lechon house. Actually, hindi ko nga matawag na resto kasi hindi naman talaga resto eh. Kainan lang. So, simpleng ano lang na kainan na yung tipong pupunta ka, probinsya style. May mga idadagdag pa po kami doon. Electric pan siguro magdadagdag pa kami. <laughs> Kulang. So, ayun, pang-apat pa lang naman po kaming anong nakabukas. So, yung mga improvements po, abangan ninyo at God willing, ayusin natin para mas maganda po yung aming service. So, ayun, pakain muna ako, mga ka-farmer. Itong masarap panoorin pag nagpapakain, ganyan. Ganyan daw dapat. Oh. Bukas kasi tutuloy na po nila ito. Ito naman gagawin. So, tingin ko kailangan ko silang ilipat. Lilipat tayo. May time. May people. Ah, may tao. <laughs> Tingnan natin kung sino. Baka magtatrabaho ata. Ayan oh. Ito yung ating inaantay. Ito, isasama ko to sa ibibigay ko. Ayan oh. Wala ding singsing. Pero ano yan, ang ganda din po nito. Nakalimutan ko eh. Busy tayo. Tapos itong dalawang imbrek. Ayan oh. Ah, meron na namang patakan yata. <laughs> Meron na namang dalawang inakay. Hopefully malalakas ano. Tapos itong dalawa. Uy, ang laki na. Nako, singsingan na kayo. Ano po ito? Cartus. George Cartus. So, sana mapaano natin, ano? Naku, singsingan ka, brother. Sayang ka. <laughs> Kailangan ka masingsingan. Inaantay kita. Isa ka sa mga inaantay ko. Tapos, ayun, yung kay long hair, ayan, dalawa na din po. Pero after this, tayo po ay magwawalay na. Mag-break. Bi-break na natin itong mga to.
Bi-break na natin sila. Ito, may nangitlog pa dito. Ayan, may pisa din pala isa. Isa lang ba to, brother? Isa ka lang ba? O, only one yan, ah. Yung ampon. Ito, ampon ito. Pero may singsing na to eh. Isa, ewan ko po, itong isa na singsingan ko na rin ba? Okay na pala to. Ano to? African Black Eagle. Pinaampon ko din uli. <laughs> Nagiging yaya na yung ano. Ayaw mangitlog eh. Paghihiwalayin daw yan. So pag nahiwalay ko na, ano na yan? Pag nahiwalay na natin, eh, ipapares natin sa iba. Meron naman akong logbook dyan, kung ano mga pares nila. Mga ring number, kung ano yung mga nga lang, tingnan natin. Ayun, may nangitlog na naman, no? Black Eagle din yan, ah. Konti lang ang pinakain ko ngayon. Try kong hulihin, ilipat na po sila. Bah, merong bulutong yun. Ano yun? May ano yung ilong niya. Kailangan kasi dapat talaga observant ka din eh. Merong ano yung ilong ah. Ano yan? Hulihin natin. Tapos, pakita ko po sa inyo yung ating mga nagawa na ano. Ito, nagawa na rin po ni Junjun. Ayan oh, tingnan nyo. Mas maganda na ngayon kasi ang laki na po ng, hindi na siya mahuhulog. Hindi na po, unlike sa last time, yung isa, talagang medyo maliit po yung allowance eh. Ngayon ito talagang malaki na. Pagdating sa gulong, wala na. Hindi na po tatalon. Ayun oh. Kulong na siya ngayon. Doon sa kabila, talagang mangyayari niyan, malalagyan ng ipot yan mga ka-farmer. So, mabilis na lang po mag-provide ng maliit siguro na ano, pangkaskas, pangtulak ng ipot. Hindi naman araw-araw lilinisin yan. So, pag naiipon, ayan oh. So, mas maano na po ngayon, hindi na siya tumbahin. Hindi nung minsan, unang-una, pagka maliit ito, mabilis po siyang mag-bend. Minsan, pag sara kong ganyan, nahuhulog sa akin <laughs> yung pinto. Sabi ko kay Jun, ah, sige kuya, mabilis lang yan, sabi niya. So, ayun, bilis lang naman niya. Tapos ito, ayan, malalagyan pa natin ng dalawa, tatlo pa, kulungan. Kulang dyan. Meron naman po dyan sa likod. Kunin natin yun doon sa likod, pwede naman. So, at least yung mga young bird natin na bagong walay, dito na lang natin makikita. At araw-araw mamomonitor natin, ano. Pagpasok mo, kita mo kaagad sila. So, ayun ang ano natin. Humidity, 60. Pwede na yan. Perfect pa din naman. Near perfect. So, Mukhang kulang pa yung pagkain pero okay lang at lilipat ko sila dito. Tapos isasara natin. Di ko nga alam kung alin ba ang bagay, ano? Alin kaya ang mas convenient kina Junjun. Magbutas sila dito para doon na sila. Sasara ko yung ano, doon sila sa loob para mas maganda yata, ano? Para hindi na sila lumipat. Parang mas maganda. Butas na lang muna sila dito. Dito na sila dadaan. May pintuan naman po doon sa kabila eh. So wala na po silang maiistorbo. Tama ano? Tama, tama. Ikukulong na lang muna natin sila sa loob. Then hindi ko na ihuhulihin, may stress pa sila. So kukulong natin sila sa loob. Dito na lang dadaan na Junjun. Mas mabilis. May pintuan naman. At isang araw lang naman po nilang ginagawa yan eh. Yung paglilipat ng ano. Tapos release door, ito na. Bagong pintura. <laughs> Hey man! Yan. So, hopefully ay mas maano silang ma-encourage sila no na fly away, fly away ba? Mabilis pong lumipad dahil nasa taas na. Gusto ko nga sana buo eh. Kaya sabi ni Junjun, kuya parang too much naman. Okay, okay. Oh, yun nga ang pansin ko. Dahil malaki ang aviary, parang hindi sila sabik na umalpas. So, tingnan na lang natin. Malay natin, masanay din po. Pero ako'y excited na dahil naayos na natin to. Ayan, oh. At least, di ba? Maganda na. Uy! May gising na yata ang aking mga babies ah. Ayan oh. Sinatnat yata yan. So ayan na, balikan na lang po natin at mamaya maglilinis ako. Ayusin natin. Baka magkaroon tayo ng bisita, nakakahiya. Ganda! Oh, ganda na. Ayan, balikan natin ang ating mga ibon, mga farmmates. Afternoon! Ano ngayon eh, Sunday feels ba? <laughs> Sarap ng tuna. Ay, so ayan oh. Paano ba? So ang gagawin ko na lang, sabihin ko na Junjun bukas, ikukulong namin yung ano sa loob. Ating mga flyers. Ang galing na aking aso. Kaya lang ito, mabait po itong aking asong ito. Hindi ako, talagang ito yung bumubuntot sa akin palagi. Ang problema, maano sa manok kasi. Bagay si Marjo, ganun din pala. So ayun, mas maganda nga ito. Naghahalo pala ako ng platinum, mga farmer yan. Hindi ako nawawalan nito. Sa inahalo ko na sa pakain. Actually, breeder and ano, parehas na lang <laughs> pakain. Tinatamad na. Yan naman. Parehas lang. Ito mataas sa Ito daw ay maganda sa muscles and bones, mga farmer. So, kung pwede sa manok, ang kalapati ay ibon at ang manok ay ibon din, pwede siguro sa kanila yan. So, dinadagdag natin yan. Parang, alam ko may mga feeds na rin na nabibili like Wingmaster, may mga pellets na kasama na din. So, ganun din ang ginawa natin, may pellets na kasama. Ito, mahirap buksan kasi hindi ano yun, lumulusot oh, lumalabas. Oh. Kasi sabi, ito yung pinakita ko kay Junjun na Jun ka ako kailangan natin gawin. Tapos ayan oh. Pag inangat mo lang konti, nakalabas na. Tsaka maano, hindi siya matibay. Grabe ang takaw ng ating <laughs> isang araw na hindi kumain. Talagang nagpakabusog po sila. Ayan. Di ko pa natatanong kay Rambo yung isang ano, yung sa kanya yun. Naligaw dito. Di na rin umaalis eh. So ganun na lang ang gagawin. Isasara ito. Dito muna sila sa loob. Taste-taste muna. 2 araw lang naman yan tatrabahuhin. At after that, pwede nang buksan. Tapos pwede na silang subukan natin rumonda. Ay, hindi pala. Bubuksan ko pala muna yung ano at ipapasok doon. Para yung iba masanay pong pumasok. Yung iba naman, mga veterano na, alam na nila. Takaw ah. Naka-immuno booster tayo ngayon. May kulugo yung isa oh, sa paa. Inbrek pa naman to. Kulay pula. Ito, pisa na naman yung dalawa niya oh. Uy, uy, mamaya inom ka ng calcium. Iinom ka rin. At aray ko. Iinom din yung ano. Ikaw lang ang iinom na. Oh. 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 Ay.
Ito matapang. Ito namamalo. Namamalo yan, oh. <laughs> Ito, hindi naman namamalo. Naman, hindi. Nanunuka lang ito. <laughs> Ito yata yung lalaki. Oh. Lalaki yan. Ikaw. Oh, mamamalo ka din. Nagpapakain ka. Oh, pakainin mo na yan. Tapos may dalawa na naman na itlog. Nako, walang tigil. Ibig sabihin daw, healthy. Pagka ganyan, may itlog na. Oh, may dalawa pong isa, papisa na naman to. Ito, si ano, wala pa atang itlog. Matumal mang itlog ah. Isa lang pa naman yung kanya napisa. So, ayan, dalawa na naman ito. Ano ba to? Yung... Ano ba to? Ito yata yung pinalit patuka ko ah. Oo nga, yan yung pinalit patuka ko. Kartus yan. Palit patuka. Ano kaya ang tatay niyan? Ang tatay. Halos ubos. Very good kayo ha. Very good kayo. So ayun po mga ka-farmer, ang ating plano is total meron naman pintuan ito. Ano ba? Ano ba? Ay, hirap ah. Hey, excuse me. May pintuan to. Oh. Dito na sila dadaan. Ang mga gamit, dito na nila padadaanin. So, wala naman tayong tawag dito. Wala naman po tayong ano, pabubuksan ko na lang muna to kay Junjun. Mas mabilis kaysa tawid-tawid sila dun. Dito na lang po ang daan. Tapos ito, pwede din naman takpan niya na lang muna para pag trinabaho po nila yung aviary nito ay hindi na magagalaw to muna. So hindi na natin kailangan na ano ba to? Hindi na po muna natin kailangan na ilipat yung mga breeders, hindi natin sila iistorbohin. So dito na sila magtatrabaho. Kung sakaling matuloy po tayong sabi daw ni Junjun, di na lalagyan ng tubo, di na po magbabaon ng tubo. Angle bar na lang daw. Bagay, wala naman pong ano, masyadong aapak dito palagi, di ba? O kaya na daw po ng ano yan, angle bar. Tapos yung dito sa kabila, mabilis na rin lang naman gawin. Pwede din naman dumaan doon sa likod kung sakali. So wala tayong magiging problema. Wala pa naman gaano karaming ibon eh. Oh.
Ang ulan na naman. Makulimlim. Parang ano yan ah. May one eye cold yata itong isa. Oo nga, ayun, ayun, ayun. So, ayan po ang ating plano, mga ka-farmer, bukas. Dahil bukas po tuloy ang ating renovation ng ating pigeon loft. Ayan. Tibay, oh. Sabi ni Junjun, "Ano ba nasuporta?" Yun naman <laughs> ako, tibay. Tingnan mo, ang tibay na. Hindi na kailangan ng suporta niyan. Ang gusto ko sanang takpan, ito. Kasi nga, pag lumanding po sila, parang silip-silip pa sila dito, ganun-ganon. At least, wala, pupunta sila doon. Ito lang ang makikita nila, yung door lang ang makikita nila na diyan sila papasok. Oh, ito pwede natin lagyan ng, hindi ko alam, palo china na lang siguro, no? Kahoy na. Oh, mahirap din. Oh. Mahirapan pa pala sila, no? Mahaba. Ano kaya? Di bale, tingnan na lang natin. Kasi napapansin ko, pag lumanding, parang linulusot pa yung mga ulo nila dyan. Parang pinipilit nilang pumasok. Pero sanay din yan. Okay. Ang ganda nito, sabi nila, medyo sanay na daw sa tubig yung ibon dahil gawa ng paglabas, fish pond, so tawid dagat. Ewan ko lang po, <laughs> pero napakaliit naman ito para ano. Pero at least meron silang ano, di ba, na tubig po na nilipad-lipadan. Dito na lang papasok. Doon na lang. Ayan. Bilis lang naman nilang tinira ito. 2 araw. Sama na yung pintura. Okay, so ayan mga ka-farmer. At at least yan po ang ating update sa ating pigeon loft. At lapit na. Tapos ito na. Mga pintuan na susunod. Ganda na, di ba? Oh, smooth. Smooth na smooth. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.